Tara, samahan niyo ako sa palengke. Nag-crave ako sa sinigang pero 21 pesos lang ang budget ko. Tignan natin kung magkakasya to. Inuna ko muna yung baboy. Grabe, 340 daw isang kilo. Tapos nagpahiwa ako ng maliit lang. Grabe, 34 pesos na yun. Kaya pinahiwa ko ulit. 2 pesos lang kasi yung kaya ko sa baboy. Tapos ayan, plinastik na ni nanay. Yehey, meron na lang ako 19 pesos. Talong 5 piso. Hala, meron na lang akong 14 pesos. Itong sili, 3 pesos. Nagbayad ako ng 5 kaya dos na lang yung natira. So, bale, meron na lang akong 11 pesos. Piso lang itong kangkong. Tapos 3 pesos itong kamatis, 2 pesos itong sibuyas, 2 pesos yung kalamansi, 2 pesos yung okra, 1 pesos ang sitaw. Yay! 21 pesos na! Nag-jeep na ako ng pauwi, tapos syempre may papasok pa kaya nag-trike. Wala nang pera. Opak! Ang 21 pesos budget meal. Wala nang kanin-kanin yan, ha? Ayan na mga be, niluluto ko na. Ayan, nilagay ko na yung baboy, tapos yung pampaasim na kalamansi. Nilagay ko lahat para maasim. Grabe, nasan dito yung baboy? Kanina ko pa hinahanap, natunaw na ata. Ang 21 pesos meal challenge. Ito na guys, na sinigang. 20 pesos lang to lahat. Tara, tikman natin. Sinigang ata ito na gulay eh. Walang baboy eh. Ah, sarap naman siya. Mabubuhay naman kayo dito sa gulay. Kaso hindi na ako magkakanin kasi nga kulang na sa budget. Pamasahe pa lang papunta pabalik, naka 100 plus na ako.